Paano natin pinaparusahan ang ating matinding kaaway na si Shaytan? Kapag tayo po ay sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa kanyang propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayo po ay lagi nagdidikir o lagi nating inaalala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo po ay humihingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Tayo po ay lagi nagtatawba o nagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakaimportante ay tama at perpekto ang ating tauhid. Ito po ang mga paraan upang talunin natin at parusahan natin ang ating matinding kaaway na si Shaytan. Kung ito po ang ating magandang sitwasyon kapag tayo kinuha ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa awa at tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo po ay panalo laban sa ating matinding kaaway na si Shaytan. Ngunit ang kabaliktaran mga kapatid, kung tayo po ay mahina at lagi tayong tinatalo ni Shaytan, kung ang lagi natin sinusunod ay ang ating masamang pagnanasa, ang mga bulong ni Shaytan, ang pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang huling propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siguradong tayo ay pinaparusahan ni Shaytan. Ito ay palatandaan na tayo ay tinatalo niya. Siya ay nananalo sa atin at tayo ay mahina. At ito po ang sinasabi ni Sheikh Ibn Al-Qayyim na tayo ay pinaparusahan ni Shaytan sa ganitong paraan. At nakakalungkot at nakakatakot kung mamatay tayo sa ganitong kondisyon. Nawa ay protektahan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ganitong kondisyon. Amin. Kaya mga kapatid, sa bawat araw, sa bawat oras, sa bawat sitwasyon ng ating buhay, lagi natin siguraduhin na tinatalo natin at pinaparusahan natin si Shaytan. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.